Hello, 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 hello. Good morning, good morning. Lakad po tayo, mga kaibigan. Good morning, good morning everyone. For today's video, dito tayo sa ating alagang tatay. Yan po, kakain po natin ng lugaw. Yan. Sisilipin na po natin kung tulog, tulog o gising. Mga kaibigan. Silipin po natin. Ayan guys. Sinarado, sinarado ang pinto. Ayan. Good morning, good morning. And then nakapasok na tayo. Pero hindi na tayo maglugaw. Bukas! Yan. Good morning! Good morning everyone! Kagigising ko lang, tatay.
Ha?
Kagigising ko lang. Ayan po mga kaibigan si tatay. Ayan. Nagbukas ng pinto. Halika na. Upo, upo dito. Alay. Ayan po mga kaibigan. Ayan, ayan guys. Gising na po si tatay. Ayan. Almusal na po kami mga kaibigan. Ayan. Sasabay ko na mag-almusal. Ayan po. Sasabay kami mag-almusal mga kaibigan. Ayan. Ayaw tumayo ang aking ano. Ayan. Almusal kami mga kaibigan. Almusal kami ng lugaw.
Hindi ba naulan?
Hmm?
Hindi naulan?
Wala.
Naulan?
Hmm. Ayan po mga kaibigan. Ayan, yung dalawang tatay, almusal. Ay na. Oh, matapon. Matapon. Tama na. Ayo, tapon na oh. Tapon na, matapon.
Hindi pa.
Di pa? Subo mo na, subo. Ayan guys. Sarap. Sarap.
Hmm?
Sarap.
Sarap?
Masarap. Masarap ang luto ng nanay. Mm. Ayan po mga kaibigan. Kami po ay nag-almusal ni tatay kami dalawa. Nag-almusal kami ng lugaw. Ayan, para hindi mahirinan si tatay kumain. No? Para hindi mahirinan. Diretso-diretso. No?
Kanina pa ka gising?
Ha?
Kanina ka pa gising? Kuha tayo ng ano? Kuha tayo ng tissue. Kuha kami ng tissue mga kaibigan. Ayan guys.
Dito, kanina pa dyan.
Ano dyan?
Ah, ngayon.
Diyan ka tulog. Ayan guys. Almusal po kami ng lugaw. Tatay. Sinabayan ko na pagkain. Ayan guys. Para niyap mo na. Kaya binilisan ko ng pagkain. Para hayaan ko na siya kumain. Eh, naglilinis pa ako. Magwawalis. Ayan guys.
Tara.
Sarap na.
At na ako.
<laughs> Ay. Tulo ng uhaw. Sobrang sarap.
Sinanay ba nagluto nito?
Yeah.
Hindi niya payat pa.
Pa?
Napayat yung matanda.
Oh. Ayan guys, ubos na. Ubos na ako kumain. At tayo maglilinis na. Tapos na tayo kumain. Tayo maglilinis. Unahan natin siya. Ayan. Unahan natin siya sa paglilinis mga kaibigan. Ayan, ano siya ng vitamins. Vitamins sa umaga. Ayan. Ayan guys. Ay, you. Nabusog na lang ako. Ayan. Painumin ko na lang yan ng ano. Painumin ko na lang yung tubig. Ayan, busog na ako mga kaibigan. Tayo ay magmamap. Ayan, magbubuhos tayo ng banyo. Kasi nga medyo mapalot mga kaibigan. Yan guys, magwawalis muna tayo mga kaibigan. Magwawalis muna tayo guys. Ayan guys, magwawalis muna tayo. Ayan guys, maglilinis tayo ng kubeta. Maglilinis tayo ng kubeta mga kaibigan. Magmamap tayo.
Yan guys. Babanlakan po natin ng ano, para mawala ang amoy. Yan guys. Mamap na tayo. Para ay malinis po yung kubeta mga kaibigan. Ayan. Minamap ko mga kaibigan. Minamap ko para
Ay, ito ka na ba?
wala yung amoy. Ha?
Nagmamap ka na?
Ano na?
Nagmamap ka na?
Oo.
Kaya pala may naamoy ko.
Nagmamap na ako. Ayan guys. Nagmamap na tayo. Umpisa na po mag-map kasi mapalok. Ayan, dito tayo sa kwarto mga kaibigan. Kwarto niya. Na hindi niya tinutulugan. Ayan po. Ayan. Kasi gusto niya sa labas. Kaya imamap natin.
Hindi na naulan.
Ah, ulan pa, yun oh.
Hindi ba?
Yan guys. Ayan. Namap na po natin. Namap na po natin yung kwarto niya. Ayan guys. Habang siya ay busy. Kaya mamap natin. Kasi nga, pag hindi mo siya imamap, mapalo. Siyempre, iba yung ano, iba yung amoy ng ihi ng tao, ng matanda. Kahit nga hindi matanda, mapalo. Ayan. Sarap natin gripo. Ayan guys. <clears throat> Map natin maigi para matanggal talaga yung amoy. Ayan guys. Map natin. Para
Saan galing ito?
kay nanay. So, ayan.
Ayan guys. Medyo hiningal-hingal tayo dahil siyempre tayo ay may edad na rin. <laughs> Hiningal-hingal na tayo. Map natin. Yan. Lagay natin sa labas. Yan guys. Lagay natin sa labas mga kaibigan. Tapos na tayo mag-mop para maamoy-amoy. Nawala na yung amoy sa terrace. Mop natin ito sa terrace. Ayan guys. Ayan guys, nakapaglinis na po tayo. Ayan po. Ay, nakapaglinis na yung tatay. Busy-busy na si tatay. Ayan. Busy-busy na si tatay sa pagtatastas ng ano, <laughs> pagtatastas ng tali. Ayan guys. Good morning, good morning, good morning! Good morning!
Good morning.
Ayan po mga kaibigan. Tutupiin na muna natin yung kumot niya. Ayan guys, natupi na po natin yung kanya kumot. Ay, yung unan niya nasa ano, nasa likod. Yan, tinapal niya sa likod yung unan. Ayan. Tayo. Malinis na po, mabango na. Mabango na kanyang bahay. Ah, hindi siya maliligo kasi kaliligo na kahapon. Maliligo na po si tatay kahapon. Kaya, huwag muna natin punasan. Yan. Kasi nakaligo niya sa kahapon. Ayan. Minsan kasi pinupunasan ko yan. Araw-araw ko pinupunasan. Pero ngayon hindi. Kasi nga medyo may naramdaman siguro sa katawan. Kaya hindi muna magpupunas. Ayan. Baka bukas ko na pupunasan yan. Ayan po mga kaibigan. Ayan, magpapaalam na po ako sa inyo. Tapos na po tayo dito. Ayan, tapos na po tayo dito mga kaibigan sa ating bahay ng ating inalagaan. Napakain na po natin siya ng lugaw. Ayan. Hindi ko laging pinapakain yung tinapay. Kasi nga, tinapay medyo matamis. Ayan. Iwas-iwasan natin papakain si tatay ng matamis na tinapay. Kaya, gustong-gusto pa naman niya mga kaibigan yung matamis na tinapay. Kasi meron siyang iniinom na gamot para sa diabetes, cholesterol, saka sa dugo.
Kaya, pero napainom ko na siya po mga kaibigan. Napainom ko na siya ng gamot. Napainom ko na ng vitamins. Kaya, ayan, ganyan na siya, ganyan. Ayun. Itong libangan niya. Ito, bubuhulin ko. Siya naman tagatastas mga kaibigan. Para mayroon siyang libangan. Kasi pag wala siyang libangan, hyper. Kaya kanina nasilip ko siya mga kaibigan. Umiikot ng mata. Ayan. Mag-uumpisa na yan. Ayan po mga kaibigan, papaalam na po ko sa inyo. Maraming maraming po salamat po. God bless po sa inyo lahat. Ayan po, maraming salamat po sa inyong pagsusuporta. Huwag mag-skip ng ads mga kaibigan. Salamat!